At ito na nga, dumating na ang ating pinakahihintay na case. Wow, dalawa to. Actually, dalawa in order ko. Magkaiba yung size. Hindi ko alam, basta <clears throat> alam ko na magkaiba yung size nila. Itong isa, max. Yung isa, parang regular lang yata. Aha. Ito ay gagamitin natin para sa ating Insta360. Yan. Okay. Kaya natin pinili bumili rin ng mas malaki kasi gusto ko pag nasa labas ako. Yan. Kasi meron tayong ano eh, meron tong tawag dito yung lens guard, tapos meron din siyang lens cap. No? Ito, Insta360 X5 yan. So, ang problema kasi ito, ang problem nito, alam ko hindi kakasya. Ayan o. Guys, hindi nakakasya pagka meron kang lens guard at meron ka pa ng lens cap. Pero, pag wala ka nito, ang tanong, kakasya ba siya? O, subukan natin na. Ah, hindi muna. Surprise yon. Dito muna tayo sa ating max, yung maximum. Ito yung pinakamalaking case para sa ganitong klase. Kasi ito yung pagka meron kang selfie stick, pag sinara mo siya, naka-selfie stick ka pa rin yan. May papatong mo siya kung saan saan. Tingnan natin ngayon, kasya ba kung meron to? You know. Ito ang tama. Ito ang maganda. Diba? Ito ang maganda. Yan oh. Oh. Kasya. Kasya guys. Oh, ang ganda. Kaya ako naman binili itong maliit. Kasi halimbawa, nagpipicture ka sa labas. Ito kasing isa, halimbawa pag ilalagay mo sa bag or sa car, ganon. Itong isa, sana kumasya ng ganito. Wish your luck. Yan, kasya naman, pero alam mo yun, medyo may ramdam akong pinipilit ko siya. Ayan. Siguro dahil meron tayo nung thermogrip ba? Itong grip cover. Tapos, meron pa tayong lens guard. So, tignan natin.
Yan, medyo pipilitin mo ng onte. Pero okay lang kasi soft naman to eh. So hindi niya kayang gasgasin yan. Oh. Guys, ang ganda. Ganda rin ito pagka halimbawa nasa labas ka, magvi-video, saktong-sakto, no? Ang ganda nito actually. Nagustuhan ko rin siya. Ito naman, ito yung maganda itong dalhin pag yung on the go ka, talagang magvi-video ka, ganon. Yan. Kaso, ang protection nito, aasa ka dito, no? Dapat hindi marumi yan. Kasi itong isa, pagka dito mo ilagay yan, dito pa lang, aalog-alog na siya, oh. Ayan, oh. So, binili ko talaga to para sa may ganito. Lalagay natin to, ah. Yan. Para dito talaga yan. Pagka naka-lens cap ka, halimbawa, ta-travel ka ng malayo. Ito kasi pwede pag nasa mall. Ilagay mo lang yan, di ba? Ito, pag ta-travel ka talaga ng malayo, dito mo ilagay. Di ba, guys? Safe na safe yan. Oh, kung hindi ka pa nakontento para hindi magasgas ang screen, di ba? Pero malambot naman ito eh. Oh. Ang problema, ayan, umaalog siya. Kasi para ito sa halimbawa, mayroon ka pa ng malalaking case, yan, kasya pa rin, no? Kaya sila gumawa yan. Pero kahit na umaalog yon, okay pa rin. Ayan, oh. Oh, kahit umaalog, hindi naman na masyadong umaalog pagka naka-zipper na. Kasi ito, may friction na between yung case niya at saka yung rubber cap niya, no? Oh, medyo bulky nga lang ito compare dito. Oh, mahanap nyo to sa Lazada. Type nyo lang yung Insta360 case. Tapos makikita nyo ganitong itsura. Yan. <clears throat> Ganito. Sobrang layo po ng size. Oh, pero kung gusto nyo ng extra protection ito, pagka magta-travel ka ito, oh, instead na nandito, kung halimbawa na ta-travel ka lang, tapos gusto mo lang ihiwalay yung selfie stick mo, pwedeng ganon. Ngayon, pagka talagang nasa halimbawa Enchanted Kingdom ka, tapos mayat maya, kasi ang hassle eh, mayat maya pipicture ka, tatanggalin mo yung lens cap, hassle na yun, di ba? Kaya naman, meron yung mas maliit. Yun, ang ganda guys. Ngayon, baka magtanong sila, magkano ba yan? Hindi mo sinabi yung price. Yun, mura lang yan actually.
O ngayon, kung halimbawa na sinisipag-sipag ka, search mo na lang sa Lazada. Kung hindi ka na makapaghintay, sa sasabihin ko dahil nandito ang presyo niyan. Hanapin natin ah. Nandito ang presyo niyan guys. Ito. Yun oh. Yun po. Oh, mura lang, di ba? Yung mini, ito yung, tingnan nyo, yung company na inorderan ko. Oh, ito yung mini, ito po yung max. Oh, 189 lang, 138. Yun na yung total kasi meron pa tayong nakuhang discount galing sa voucher. Oh, 301, may dalawa na po tayo. Napakamura niyan. Bilhin nyo na guys kung meron kayong Insta360. Ito pang 5X talaga siya. I'm not sure kung pwede yan sa 4X eh. Try natin. Oh, pwede rin siya pang 4X din. Pwede rin. Okay. Pero talagang binili ko siya para dito sa ating 5X. So, yun. Ang ganda ng quality guys. Pakita natin yung quality check. Quality check. Insta360 X5 case. Cover case. Yan, yung zipper niya medyo okay naman. Ito mas maganda to. Yung quality nito. Ito kasi parang flat black. Parang matte. Yan lang, matte finish. Tapos tingnan nyo yung zipper niya. Magkaiba yung zipper, no? Diba? Yan. Pero okay naman siya. Okay naman siya para sa akin talaga. Oh. Yan nga lang, ba't magkaiba yung quality? Isang company lang naman yung inorderan ko. Yung supplier siguro guys. Tapos ito parang may medyo pagka-leather style. Ano, kung mapapansin mo yung texture niya. O, diba? May pagka-leather. Pero I doubt na totoong leather yan kasi hindi ganyan ang presyo niya. Ito yung leather-leatheran yung nagbabakbak pagka tumagal. Ito naman, parang kakaiba. Flat. Flat yung finish. Yan o, ganyan. Flat finish siya. Ayan. Okay lang, pero don't expect too much po dun sa quality and yung quality ng material na ginamit kasi nga mura lang. Pero kung para lang sa protection, halimbawa nalapag-lapag mong ganyan, okay lang, okay na to, okay na sobra. Sobrang mura na siya. It meant to be scratch. Para ma-scratch talaga. Para hindi yun ang ma-scratch, di ba? Okay, so Pagka nagasgas, okay lang yun. Ito ang lambot. Magkaiba talaga yung quality guys. So ito, para siyang ano, para siyang yung, alam mo yung balahibo ng pusa. Ayan, ang ganda oh. Oh, ang ganda oh, pagka oh. Tapos pagka ginano ko oh, di ba? Parang balahibo ng pusa, ang lambot, hindi magagasgas yung ano ko. Itong isa, iba. Ibang quality nito. Oh. Yung alam mo yun, yung ano bang tawag dyan? Oh, hindi eh. Hindi siya ganun eh. Pangit ito. Pangit itong isang ito. Parang ang quality nito, ito. Itong ano na to, ganito lang siya. Parang karton na kinoveran. Ito ang ganda. Lambot oh. Pansin niyo yan, oh. Meron pa nung, alam mo eh, yung parang balahibo na ano, yung sa mga carpet, di ba? Parang ganun yung peg. Oh. Oh, ha? Ganda, oh. Oh. Pero okay naman parehas. Thank you. Sana nakatulong ako sa review na to. Oh. Insta360 5X, X5 pala. Case review and unboxing. Eh, wala naman tayo unbox kasi nung dineliver galing Lazada, ganyan na. Nakaganito lang po siya. So, yun, wala siyang lalagyan kasi nga cheap lang naman. No. Bili kayo nito guys. Ang ganda. Para sa inyong Insta360. Ganito ko siya tinatabi oh. Yan. Ganyan ko para hindi talaga masira yung ating unit. Yan. Ito battery. Yan po. Ganyan. Ganda guys. Sobrang na-enjoy ko tong aking Insta360. Ang dami kong upcoming na vlog, mga pinuntahan. I-upload natin yan. Please subscribe to my channel. Click the notification bell button and like my video and also comment down below. Thank you and goodbye.